Magdamag, napuno ng mga bangkay ang isang ilog. Nang dumating ang mga pulis, binaliktad nila ang mga bangkay at natakot nang makita ang mga ito dahil tuyo ang buong katawan ng mga ito, na parang na-drain ang lahat ng tubig. Ang sitwasyon ay kakaiba at habang tumatagal, dumarami ang mga namamatay. Lahat sila ay natagpuan sa ilog at pare-pareho ang kalagayan ng kanilang mga katawan. Si Jae-hyuk ay isang sales agent ng isang pharmaceutical company. Isang araw, habang naglalaro siya ng golf kasama ang kliyente, napansin niyang may kakaiba sa isa sa mga ito, hindi ito matigil sa pag-inom ng tubig. Kahit nakailang bote na ito, nauuhaw pa rin. Sa huli, bigla na lang itong tumalon sa ilog at ilang segundo lang ay lumutang na ang katawan nito. Agad itong nilapitan ni Jae-hyuk, ngunit laking gulat niya nang makita na tuyo na ang katawan ng kliyente. Takot na takot si Jae-hyuk. Kinaumagahan, napanood niya sa balita na maraming namatay sa buong Korea na katulad ng nangyari sa kliyente niya. Nagdesisyon siyang umuwi, ngunit pagdating niya sa bahay, nadatnan niyang parang nababaliw sa pag-inom ng tubig ang kanyang asawa at mga anak. Nataranta siya at agad na binihisan ang mga bata para dalhin sila sa ospital. Samantala, nagsimula ng magsagawa ng investigasyon ang mga pulis sa mga tuyong bangkay. Napag-alaman nilang lahat ng mga namatay ay kamakailan lang pumunta sa ilog. Ang kapatid ni Jae-hyuk na si Jae-pil, na isang pulis, ay inutusan na mag-imbestiga sa isang baryo malapit sa ilog para alamin ang pinagkukunan ng tubig. Ngunit nagalit ang mga taga-baryo sa mga pulis dahil natatakot silang wala nang pumunta sa kanilang lugar para maglibang. Napilitan si Jae-pil na matulog sa kanyang sasakyan. Kinabukasan, nagulat siya nang makita na puno ng mga bangkay ang ilog. Naghinala ang mga pulis na lason ang tubig, ngunit matapos itong suriin, wala silang natagpuang lason, tanging mga itlog lang ng insekto. May nagulat din na may namatay sa kanilang bahay habang nasa bathtub. Nang puntahan ng mga pulis, natagpuan nilang napakaraming uod na lumabas sa katawan ng biktima. Napag-alaman ng mga doktor na ito ay bagong uri ng nematode, na dati mga insekto lang ang sinasalakay ngunit ngayon ay kaya na rin nilang sakupin ang katawan ng tao. Kapag nangingitlog ang mga ito, pinupukaw nila ang ugat ng utak ng tao para maialis ang kanilang sarili sa katawan ng tao at makapangitlog. Ang mga nematode ay pumapasok sa katawan ng tao sa pamamagitan ng bibig at sa hindi namamalayang paraan, pinapakain sila ng kanilang host ng maraming nutrisyon mula sa pang-araw-araw na pagkain. Habang tumatanda ang mga nematode, pinupukaw nila ang utak ng tao na nagbibigay ng ilusyon ng uhaw, hanggang sa uhaw na uhaw na ang tao na hindi na makatiis at tatalon sa tubig.
Nang pumutok ang balita, nagdulot ito ng malaking takot sa buong bansa dahil ang ilog na ito ang pinakamahalagang pinagkukunan ng tubig sa Korea. Agad na puno ang mga ospital ng mga pasyente. Ngunit hindi basta-basta natatanggal ang mga nematode sa pamamagitan ng operasyon dahil nakakapit ang mga ito sa bituka ng tao. Sinabi ng isang espesyalista na maaari silang gumamit ng gamot laban sa mga uod, ngunit bago pa man makapagsagawa ng klinikal na pagsubok, isang bagong kaso ang dumating sa ospital, isang batang babae na uminom ng dewormer ang naglalaway at sumisigaw sa sakit, at hindi nagtagal ay namatay. Walang magawa ang gobyerno kundi ilikas muna ang mga pasyente sa ospital. Ngunit hindi nila alam na ang lahat ng pag-atake ng nematodes ay magkakasunod, kapag inatake ang isa, maaapektuhan din ang lahat ng nasa paligid niya. Unti-unti, nagiging balisa ang mga tao. Samantala, abala na sa pag-empake ng kanilang mga gamit ang pamilya ni Jae-hyuk. Biglang napatingin ang kanyang asawa sa gripo at parang nauuhaw na. Nauuhaw na ito. Nilubog niya ang kanyang ulo sa lababo. Agad na hinatak ni Jae-hyuk ang kanyang asawa, ngunit wala siyang magawa dahil nawalan na ito ng katinoan at nalunod. Ang kanilang mga anak ay nawalan din ng kontrol, ang kanilang anak na lalaki ay tuloy-tuloy na uminom ng tubig habang ang anak na babae naman ay kumakatok sa bintana. Buong lakas na hinawakan ni Jae-hyuk ang kanyang asawa, at pilit na pinigilan ang kanyang mga anak. Ngunit sa labas, nagsisimula nang magwala ang mga tao, parang mga zombie na naghahanap ng malapit na pinagkukunan ng tubig. May mga tumalon sa bukal sa parke, at ang iba naman ay binasag ang kanilang mga ulo sa mga aquarium sa tabi ng kalsada. Nagkagulo na ang buong lungsod. Habang pinapanood ang nangyayaring trahedya, isang matandang lalaki sa baryo ang nagbigay ng mahalagang impormasyon. Isang gabi, may nakita siyang naghulog ng isang asong may sakit sa ilog. Upang maiwasan ang masamang epekto sa turismo, lihim niyang hinuli ang aso at ibinaon ito nang hindi ipinaalam sa iba. Ito ang naging dahilan ng trahedya. Sa oras na nawawalan na ng pag-asa ang lahat, may isang gumaling na pasyente ang lumitaw sa ospital. Napag-alaman ng mga espesyalista na gumaling siya matapos uminom ng gamot laban sa mga uod mula sa isang pharmaceutical company. Ang kumpanya ng gamot na pinagtatrabahuhan ni Jae-hyuk ang gumawa ng gamot na ito, ngunit matagal nang na-discontinue ang produksyon nito at ubos na sa lahat ng mga botika. Sinubukan ng mga opisyal ng gobyerno na makipag-ugnayan sa kumpanya upang ipagpatuloy ang produksyon ng gamot. Samantala, ang mga nahawa at kanilang mga pamilya ay na-isolate na sa ospital. Si Jae-hyuk ay nakikipag-usap na lamang sa kanyang asawa sa pamamagitan ng bintana. Isang gabi, biglang nawalan ng kontrol ang lahat ng nahawa at sabay-sabay silang nagtakbuhan papunta sa ilog at tumalon sa tubig.
Sa isang gabi, napuno ulit ng mga lumulutang na bangkay ang ilog. Sa kabila ng lahat, nasira na ang linya ng produksyon sa planta ng gamot. Tumanggi ang mga kinatawan ng kumpanya na ibigay ang mga reseta, at sinubukang gamitin ang sitwasyon upang pilitin ang gobyerno na bilhin ang kumpanya sa napakataas na halaga. Nagpatuloy ang negosasyon, ngunit wala pa ring resulta. Sa tulong ng isang kasamahan, nakakuha si Jae-hyuk ng isang kahon ng gamot mula sa loob ng planta, ngunit ito'y natuklasan at tinangkang agawin ng mga nagkakagulong tao. Ang kasamahan ni Jae-hyuk ay nagbigay ng impormasyon na maraming stock ng gamot bago ito na-discontinue, at tila may bumili ng malaking bahagi nito ng sadya. Dahil dito, naghanap si Jae-hyuk ng isang dealer online at sa wakas ay nakipag-ugnayan sa isang dealer ng gamot. Sa gitna ng transaksyon, biglang dumating ang mga pulis, at sa takot na masangkot, itinapon ng dealer ang lahat ng gamot sa inidoro, sinira ang lahat ng ebidensya. Lubos na nawalan ng pag-asa si Jae-hyuk. Biglang tumawag si Jae-pil at sinabing alam niya kung saan nakatago ang mga gamot. Agad na nagmaneho si Jae-hyuk papunta sa warehouse kung saan nakatago ang mga gamot. Habang papunta siya roon, isang babae ang nagbuhos ng tubig sa kanyang bibig nang walang patumangga, wala siyang pakialam kung sumabog ang kanyang tiyan. Nawala na siya sa sarili dahil sa nematode sa kanyang katawan. Sa labis na uhaw, nawala na rin ang kanyang katinoan. Biglang niyakap siya ng isang tao at sinabi, "Isipin mo ang iyong anak." Agad siyang nagising mula sa pagkakalugmok. Samantala, patuloy na naghahanap si Jae-hyuk ng gamot, at nakatanggap siya ng tawag mula kay Jae-pil na nagsasabing natagpuan na nila ang dating researcher ng kumpanya. Sa kanilang pagtatanong, ibinunyag ng researcher na sinadya ng may-ari ng kumpanya na maglagay ng mga bagong uri ng nematodes sa tubig upang ang may-ari ng kumpanya ay sinadyang maglagay ng mga bagong uri ng nematode sa tubig upang kumita ng malaki. Bumili sila ng maraming bahagi ng stocks ng kumpanya, at hinintay na maapektuhan ng mga nematode ang populasyon. Nang tumaas ang halaga ng stocks, inilabas nila ang nakatagong gamot sa malaking dami at ibinenta ang kanilang mga shares, kaya kumita sila ng malaking halaga. Sina Jae-hyuk at Jae-pil ay nagmamadaling pumunta sa warehouse kung saan nakaimbak ang mga gamot, ngunit sila ay ikinandado sa loob, at may nagbagsak ng lighter na nagdulot ng sunog at sinunog ang lahat ng gamot. Sinubukang iligtas ni Jae-hyuk ang mga gamot, ngunit pinigilan siya ni Jae-pil. Sila'y natrap sa sunog at unti-unting nawalan ng malay. Bigla na lang may dumating na malaking truck at iniligtas sila, ang nagligtas sa kanila ay ang kasintahan ni Jae-pil. Nang magising si Jae-hyuk, agad siyang tumakbo pabalik sa apoy ngunit wala na kahit mumo ng gamot ang natira. Naghihinagpis siya habang hawak ang abo, iniisip kung paano niya mailigtas ang kanyang pamilya ng walang gamot. Naisip bigla ni Jae-hyuk na ang pinakamahalaga sa mga gamot ay ang raw materials. Kung makuha nila ang mga aktibong sangkap, kahit anong pharmaceutical company ay kayang gumawa ng gamot.
Kaya't naghiwalay sila ng landas, si Jae-pil ay pumunta sa ospital upang alagaan ang kanyang pamilya habang si Jae-hyuk naman ay pumunta sa pabrika ng gamot upang hanapin ang mga sangkap. Samantala, sa ospital, ang katawan ng isang pasyente ay puno ng mga bakal na nematode at bigla na lang sumabog. Nagtilian ang mga tao sa ospital sa takot. Nakita ito ng isang ina at agad na tinakpan ang mga mata ng kanyang anak. Ngunit sinabi ng bata na makati ang kanyang lalamunan, ang nematode sa katawan ng bata ay nagsisimula ng gumalaw. Hindi maisip ng ina kung ano ang susunod na mangyayari, ang tanging nagawa niya ay yakapin ng mahigpit ang anak. Takot na takot ang ina na baka hindi na niya kayanin. Nahihilo na siya at nagsisimula ng magkaroon ng mga ilusyon sa kanyang mga mata. Nakatingin siya sa mga sprinkler sa itaas, umaasang may tubig na babagsak. Unti-unti, ang kanyang tingin ay napunta sa fire switch. Biglang may isang babae, na nawalan na rin ng katinoan, na lumapit sa switch. Sa pagkagulat, napagising ang ina, at agad niyang tinakbo at pinigilan ang babae. Nakita ng mga tao ang kanilang pagtatalo at agad na sumugod upang pigilan sila. Hindi na makalaban ang ina. Nakita ni Jae-pil ang eksena mula sa bintana ngunit hindi makapasok. Bigla siyang nagkaroon ng ideya, tumakbo siya pataas at agad na pinatay ang water supply. Sa ganitong paraan, pansamantalang nailigtas ang mga pasyente. Ngunit kung magpapatuloy ito, sisabog ang mga nematode sa kanilang mga katawan. Samantala, si Jae-hyuk ay nagmaneho papunta sa pabrika ng gamot upang hanapin ang mga sangkap. Sa wakas, natagpuan niya ito at agad na dinala sa research team. Sa tulong ng kanyang pagsisikap, nagsimulang mag-produce ng buong kapasidad ang lahat ng pharmaceutical companies. Sa wakas, ang mga gamot ay naipamahagi na sa buong bansa, at nakita ng mga tao ang liwanag ng pag-asa. Sa huli, naligtas ang pamilya ni Jae-hyuk. Ang Prime Minister, na handa ng pirmahan ang kasunduan sa pagbili, ay biglang pinunit ito. Lumabas na natagpuan ng mga pulis ang tunay na mastermind, ang kinatawan ng pharmaceutical company. Ganap na nabunyag ang kanilang plano at ang mga walang konsiyensyang negosyante ay dinala sa hustisya. Bagamat natapos na ang takot sa sakuna, hindi nila alam na may isang bangkay na naanod sa malayong lugar, at mukhang hindi pa tapos ang krisis. Mag-subscribe sa aking channel at magkita tayo muli sa susunod na pagkakataon.